So, magandang araw mga tropa. Andito na naman ako, gawa na naman akong video. So ito po, papakita ko sa inyo yung buyo ko na mga tanim. Ito po. So mataas na rin sila, malalaking bang dahon. Yan po. Kung so kung napapansin nyo, sa baba wala siyang dahon kasi ito po kasi yung ano, yung nung lumaki sila. So sobrang init nung mga time na yon, mga araw na dumaan na yon, linggo ganun. So nung tumaas siya, so ayan o, makikita niyo yung dahon, payat siya, tsaka may mga ano yung ano, kumbaga may sakit. <clears throat> So tatanggalin ko siya. Yan. So tatanggalin ko ngayon yung mga dahon kasi ito hindi naman na to mapapakinabangan. So bawas ano rin siya, para yung ano, mag-focus dito sa mga magagandang dahon yung mga nakukuha niya pang ano, sustansya. Yan. So yan po siya. Alisin na natin yan. Mamaya ko na lang tatanggalin sa baba yung mga ano. So ito magdadagdag nga po pala ako. Yan. Meron pa akong isang pamoste. <clears throat> Yan. So tatanggalin ko na to <clears throat> para magsanga siya, para dumami yung ano niya, dahon niya. Dahon niya. So ito mga tropa. Oh, ganyan. Yan. Tatanggalin na natin yan. So mga ilang ano niyan, may lalabas dyan sa mga ganyan. Buti nga huminto ngayon yung ulan. Minute na. So matangganda silang tanggalan kasi basa yung lupa. Hindi sila ma ano. Pag tinanggalan mong mainit to, mahirapan siya. So ito, ano, tanggalin na natin to. Kasi hindi na siya maganda. Ito maliit lang naman tong garden namin na to. Pero gusto ko marami siyang tanim. Kasi nakakatuwang tingnan. Nakakaalis ng pagod. Yan. Alisin na natin yan. Para malusog siya.
So yung iba, pwede natin itong ibigay sa mga ano. Mamaya hugasan na lang natin. Okay lang yan. Ito pa pala. Wala na, tanggal na yan. Ito. Ayan. Ito, wala na talaga yan. So, ang pangit ng dahon niya eh. So, alisin na natin yan. Saan pa ba? Ito mga tropa. Ganda rin ng dahon niya. Ito, mga bagong tanim ko lang kasi ito. Ayan. Mamaya kukuha ko ng pambinhi. Kasi may mga nakita ako na pwedeng kunan ng binhi. Ayan. Yung mga nasa baba kasi niyan, tinutukayan ng manok. Kaya ganyan. Ayan. Ito. Ayan. Ito, nasa baba. Ayan. Ito. Ayan. Ito, kawawa ito noon. Tinutuka ito ng manok. Ayan. So, dapat ito pala, inaano rin sila ng fertilizer para tumaba. Ayan. Ang dami sirang dahon. So alisin na natin yung mga yan para ano, para gumanda yung dahon nila. Ito pa mga tropa. So medyo magulo yung ano niya. Hindi ko na hindi ko pa nalilinis. <clears throat> Kasi nag-uulan siya ngayon. Ang lamig pa naman dito. Ayan. So alisin na natin yung mga ibang dahon yan. Ayan. Ayan. Ayan po, ang daming sira. So di ko ito inaano kasi para may yung mga humihingi mabigyan ko. Ayan. Ayan. Daming tanggalin. Ba't yan nililinis na yan?
Ayan siya. Ito, lalaki pa to. Ibigay na lang na kasi malinis naman siya. May bawas nga lang siya. Kasi tinuka lang yan ng manok. So pwede natin ibigay yan sa mga nagbubuyo, nagngangat-ngat. Yan. So mga ganito, tanggalin na natin yan. Kasi hindi na yan lumalaki. Tsaka ano siya, sira. Legit. Ayan, dapat naalis na yan. Ganyan. Ayan. Alis na yan. Ayan. Napatungan niya na yung sili. Ayan. Namumunga pa naman yung sili na to. Ayan mga tropa. Ganyan. So, tanggal natin yung mga yan. Para gumanda siya. Ayan, tanggal na natin yung iba. Ayan siya mga tropa. So ito mga tropa, buyo pa to. Ayan, nalinis ko na to. Ayan siya. Ayan. Ito naman yung napaw. Marami kami niyan. Ayan, taas na niyan, oh. Napaw po yan. Oh, kung tawagin sa amin native. Pero ito yung parang class A na ano, na ikmo. Pwede rin siyang anuhin. Pwede rin siyang ngangain. Yan. Pwede rin siyang magamit. Pero sa mga susunod na ano, kapag may mga pambinhi na ako, tatanggalin ko rin sila. Papalitan ko talaga ng buyo para wala na silang, wala nang ganyan dito. Ayan. Para mas mapakinabangan tong puno na to. Ayan. Laki na ng ano niya. No, laki ah. So papalitan ko yan. Aray ko. Aray ko, nanunuka. So ayan sila. Ayan yung mga tanim ko. Ito. Tanim kong buyo.
So kahit maliliman sila, okay lang. Okay lang po sila. Maliliman sila ng puno. Isa rin yan sa gusto nila. Kasi lalo na yung kapag tag-init, kawawa sila sa tag-init. Nasa ganito sila, nasa ganyang ano, ganitong lugar. Tapos nagtag-init, kawawa sila. Ito, tuyong-tuyo po yan, yung kinakapitan nila na yan. Yung ganito, tuyong-tuyo po yan. Tapos magdidilaw yung mga dahon niyan. So, ayan na siya. So, mas maganda rin na ano, may papakita ko sa inyo. Kasi dito, kung sa kawayan siya nakakapit, ano siya, yung, kumbaga, pag nagtag-init siya, ang panahon natin nagtag-init, so, dilig ka ng dilig sa kanya kasi wala naman siyang ano, tsaka kailangan diligin mo yung katawan niya pag sobrang init. Ayan, kailangan mabasa yan. Kasi magiging payat sila. Mam- Liliit yung dahon, magiging payat. So, kailangan mong magdilig. So, papakita ko sa inyo yung ginawa ko rito sa isa. So, lahat yun gagawin kong ganito. Pero hindi naman lahat. So, ito po yung ano, sinasabi ko na ano, buhay po yung pinagkapitan niya. Gusto ko, gusto ko mangyari sa kanilang lahat, halos sa kanilang lahat ano, maging ganito yung kapitan nila. Ito po, buhay po ito. Ayan o, buhay po yan. Nakikita niyo po yung ano, may balat siya. Yan. Nilagay ko siya dyan. Ang purpose ko dyan para hindi na ako magdilig ng magdilig sa kanya. Kasi kailangan kasi natin diligan din yan. Ang buyo. Lalo kapag nagtag-init. So kailangan para maiwasan ko yung ganun. At makagawa ka pa ng ibang gawa rito, trabaho. So menos na yon. Kasi dyan na rin siya kukuha ng tubig. Yan, parang pagkain niya, tsaka mga ano niya, yung kailangan niya bilang buyo. So dyan na siya kukuha ng pagkain niya. Yan, ayan siya, buhay po yan. Nakakapit po yan dyan. Kaya hindi ka na magdidilig. Tingnan niyo po, malaki rin yung dahon niya. Malalaki niyan. Yan, malalaki siya. So umuulan na mga tropa. So paano po? Ah, Hanggang sa mga susunod ko pang video, sana po masuportahan nyo naman, manood kayo, mag-like na rin kayo. Tsaka notification bell na rin po, paki-press nyo na rin para pag may mga bago akong video na ginawa, mapanood nyo kagad. Tsaka subscribe na rin po kayo para mas lalong maganda. Malaking tulong po yun sa ginagawa ko mga video. Maraming salamat sa inyo mga tropa. Hanggang sa mga susunod pong video. Bye bye. God bless.